Kompleto og accessories ang tagi ang naga-drive, hindi kompleto.
Mao din yung motor niya mga kajamming oh.
Number one na na kay kuan sa tungod man gud sa pagka pagmotor, murag nawala akong kaulaw sa mga tao ba. Ang hinungdan man gud ana tungod kay bilib sila sa kuha kay bisag ingani ko makadrive kay makadrive gyapon kog motor. Nya kaluyan pud sa Ginoo nga niapil ko na yung Independence Loop para ma-encourage kag ma kuan pang iban nga rider nga mag-apil sa mga ginatawag naton nga mga Indo riders.
Grabe no.
Gidra kung kaya ko nga isa ang tail ko, mas kaya ninyo nga kumpleto ang inyong tail.
Kaya imong motor kuan man kana sana.
Sniper.
Oh, clutching unsa unsa yung mga pamaagi nimo ani?
Ay, kuan ra noy. Siyempre pag first gear man god, kamot gid ang ginagamit ko.
Mm.
Unya pag magdaga na siya, siyempre ang isa ko ka tiil akong ginagamit. Pero lisod sa tanawon kung sa inyo nga kumpleto, lisod gid siya. Pero sa ako, murag basic ra man kayo. Tungod sa siguro sa kadugay ko na nga naingani no, kag sa kadugay ko na pud nga sige drive og motor. Almost twelve years na ko sige dalag motor. Nya bisag asa nga lugar, ah, makabot jud ko. Ah, tungod pud na sa mga motor nga ginagamit ko no, ginapasalamatan ko gina. Like ng kuano, ah, Yamaha. Yamaha Sniper one five five new model. Okay, salamat dira nga unit.
Alright. Grabe.
Ag ang unit ko pagin nga isa, tong Raider nga one fifty nga Suzuki nga carb. Damo gyud nga salamat. Kay garantisado ang inyong unit. Og mao na no.
Unsa Yamaha Sniper one five five.
Kompleto og accessories ang tagi ang naga-drive, hindi kompleto.
Ah, pero
Mao jud ay naka the best dira.
pero basta kay kasing-kasing kompleto dol.
Ah, oh, siyempre.
Yes. Muna yung mga mot yung motor mga kajamming. Mamaw kayo.
Para mo lang mga idol no, ah, pangatlo ko na ning ah, in, Indo Riders. Ah, number one ko nga giapilan katong B U C Volume four.
Hmm.
Unya ang Dayaw Adventure. Tapos karong Independence Loop. O murag tulo na ko ka endurance.
So naka-finish kita ka na to.
Automatic. Kung kaya ko mag-finish, how much pa kayo?
Ah, grabe. Grabe.
Na kompleto kayo no mga idol.
Grabe idol oh.
Pero dapat ah, ano lang, ah, tiwala lang sa sarili na kaya ninyo mga idol. Yan mga idol, bye-bye.